Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tila nawawalan na ng interes ang China na pondohan ang infrastructure projects ng gobyerno ng Pilipinas. Ito ang napansin ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Ito ay matapos magpadala ng liham ang Department of Finance sa Chinese Embassy tungkol sa formal na pagkakadiskaril ng Chinese ODA financing sa isa sa ambisyosong railway projects ng Pilipinas, ang 100-kilometer Mindanao Railway Phase 1, Tagum Davao Digos Segment o MRP-TDDS. Ayon sa isang senior economic manager, nagpahayag ng pagkabahala ang Chinese senior economic officials sa geopolitical factors bilang rason kaya hindi umuusad ang mga infrastructure ng bansa na katuwang ang Beijing. Taong 2019 pa sana sisimula ng 83 billion pesos na Mindanao Railway Project Phase 1 na popondohan ng China. Ngunit noong 2022, isinaad ng DOTr na walang naging tugon ng nasabing bansa nang finollow up nito ang funding request. Nagdemand din umano ang China ng interest rate na mas mataas sa 3%, bagay na hindi na pabor sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil dito, kinonsidera ng withdrawn ang China funding para sa MRP-TDDS. Ngunit tuloy pa rin daw ang proyekto kahit wala na ang naturang bansa. Ilan pang proyekto sa bansa ang hindi pa umaarangkada dahil sa kawalan ng pondong gagastusan sana ng China. Naghahanap na ang gobyerno ng iba pang posibleng magpondo sa mga nakabinbin na railway projects. Idiniin ng Armed Forces of the Philippines o AFP na walang karapatan ng China na tutulan ang repair ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea o WPS. Saad ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr., mayroong imbalance sa pagitan ng Pilipinas at China at pang-aabuso ang ginagawa ng China na panghahadlang sa mga aktibidad ng Pilipinas sa naturang teritoryo. Giit ni Brawner, patuloy ang panghaharas ng China sa mga resupply mission ng BRP Sierra Madre dahil nais nilang angkinin ang Ayungin Shoal. Matatanda ang isang Chinese vessel ang bumangga sa isang AFP contracted resupply boat at isang barko ng Philippine Coast Guard noong linggo. Kasalukuyang pinag-aaralan ng AFP ang mga posibleng hakbang para masiguro na maayos at ligtas ang mga susunod na resupply mission sa BRP Sierra Madre. Dagdag ng AFP chief, mayroong tsansa na magsagawa ng isang joint resupply mission kasama ang ibang bansa. Tinitingnan rin ang posibleng pagsama ng mga Navy ship. Formal na iniharap ni Bangsamoro Chief Minister Ahod Ebrahim sa Bangsamoro Transition Authority o BTA Parliament ang proposed 2024 Bangsamoro Expenditure Program o BEP nitong Martes, October 24.
Nilalaman nito ang 98.46 billion pesos na kanilang pondo para sa susunod na taon na pangunahing nakapokus sa mga programa para sa edukasyon, kalusugan, infrastruktura alinsunod sa Bangsamoro Development Plan. Tinukoy naman ng BTA na sa kabuoang proposed budget, 70.5 billion pesos dito ay mula mismo sa annual block grant ng gobyerno ng Pilipinas, 5.08 billion pesos mula sa national tax shares, 5 billion pesos mula sa Special Development Fund, 471 million pesos mula sa regional taxes at ang 17.3 billion pesos naman ay nakadeklara bilang kanilang ipon sa mga nakaraang taon. Binigyang diin naman ni BARMM Chief Ebrahim na ang pondo ay gagamitin upang matugunan ng kanilang mga pangangailangan sa pag-unlad ng sarili nilang ekonomiya at upang lalo pang mapabuti ang buhay ng mga Moro sa lugar. Nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na hindi pa rin ligtas na bumalik sa permanent danger zones ng Bulkang Mayon. Kaugnay ito sa anunsyo ni Albay Governor Edsel Lagman noong October 5 hinggil sa pag-uutos nito sa mga alkalde at syudad ng bayan na decampment of their respective evacuees immediately. Ayon kay Lagman, binatay lamang niya ang naging desisyon mula sa mga natanggap na ulat na decreasing sign of Mayon's restiveness, bagay na inalmahan ni Phivolcs Director Teresito Bacolcol. Aniya, nasa ilalim pa rin ng abnormal condition ng Mayon kaya nananatili pa rin itong nakataas sa Alert Level 3 hanggang ngayon. Dagdag pa niya, hindi kailanman pinahihintulutan ng institusyon na bumalik sa 6-kilometer radius ng Mayon ang mga residente dahil maaari pa rin itong magbuga ng lava kahit ibaba pa nila ito sa Alert Level 0. Sa huling tala ng Phivolcs, nakapagtala ang Bulkang Mayon ng pagguho ng lupa na umaabot sa 4 na kilometro mula sa crater at naglabas ng usok na may 100 metro ang taas. Para sa Kidlat News Update, Renz Zelinon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.